Hello mga kalisan, welcome back to my page. Ayan mga kalisan, mayroon lang tayong sasagutin dito at agaw pansin muli sa ating mga uh, kinokomment ng ating mga ka-listeners na nanood sa ating latest uh, video. So mayroon lang akong ano dito na pansin na parang sobrang uh, matalinghaga yung kanyang mga pinagdadadakdak dito sa ating comment section. Si ano, si Jenny Dawis. Jenny Dawis, ang sabi niya dito, bakit noon wala pang Facebook, hindi masyado nag-alaga ng mga hayop ang mga tao? Bakit? Paano mo nalaman na hindi sila masyadong nag-alaga ng mga hayop kahit nung wala pang Facebook? Tapos ang sabi niya, nang mauso ang Facebook at nagpapasahod si Meta ng madaming views at likes, kahit ayaw ng mga tao sa mga hayop, pinipilit takip butas na lang sila na nag-alaga para kumita din sila ng pera kay Meta. Grabe ka ate, hiyang-hiya naman kami sa'yo. Oo, ginawa mo pa talagang imbento itong uh, Facebook. Paano mo naman nalalaman? Nababasa mo ba yung kanilang utak? Nababasa mo ba yung kanilang kilos, galaw sa pang-araw-araw nilang buhay na kahit nung, nung ano, nung walang Facebook, eh, nag-aalaga naman talaga sila, mga cat lover. Ayan. Bale, dalawa lang yung bigyan kong pansin dito at linawin mga kalisen, ha? Oo. Kasi may, yung pinopoint up niya, nag-ano daw, nagtataka daw siya na kahit nung wala, nung wala pang Facebook, wala pa naman daw ma, nag-aalaga ng mga hayop katulad ng pusa at aso. Nung nagkaroon na ng Facebook, naglitawan na daw ng mga nag-aalaga ng pusa at aso dahil alam nila nakikita sila lalo na kung maraming likes at views. Wow, grabe si ate, bilib na ako sa'yo. Saan ka galing? Planeta, masyadong advance yung utak natin, ate. Oo, nanonood ka pero hindi mo ina-analyze yung mga kino-comment mo. Tapos sabi niya, syempre, mga tao dyan na hindi mahilig sa pusa at aso, nag-aampon na din, di ba? Ha, ha, ha. Mga mukhang pera-pera na lang talaga. Wow! Diyos ko ate, nakakahi... Na, hiyang-hiya na naman kami sa'yo. Oo, hiyang-hiya kami sa'yo sa mga sinasabi mo sa mga cat lover. Ayan. Pasikatin nga rin na ito mga kalisan kasi siguro marami siyang pinagdadaanan sa buhay. Nandamay pa talaga. Oo, nandamay pa. Sasabihin mo pera-pera na lang. Oo. Eh, kahit, so ibig sabihin, itong pag-alaga, pag-aalaga namin ng mga pusa, eh parang pera-perahan na lang din. Oo. Alam mo, sa totoo lang ate, hindi kita follower. Oo. Una pa lang nabungad ng komento mo, Ano ka dito, imbes na makakatulong ka kung ano yung ipapayo mo, ganyan. Pero ano ka, hindi hindi kita follower, oo, kundi nang ano ka talaga, na personalize ka na dito sa aking uh, Facebook account. Bakit ate, asa ba, basahin mo nga yung ulo ko, oo. Nababasa mo ba yung nilalaman ng utak ko? Oo, na ginam- parang ginamit ko yung pusa para lang magkaroon ng pera. Oo, para alam mo ate, hindi pa ako sumahod sa Facebook. Oo. Hindi pa ako sumahod sa Facebook. Kung magkasahod man, bonus na lang din yon. Pero, not meaning to say na porket binablog namin yung mga pusa, eh para, pera-perahan na lang. Porket maraming views. Sa totoo lang, hindi, hindi pa nga ako namayagpag sa views ko. Nag-uumpisa pa lang ako, ate. Oo. Nakita ko rin yung account mo, ate. Nakita ko rin yung account mo and one point three something followers ka. Huwag kang ano dito, huwag kang nag, uh, nagne-negative yung utak natin, no? Oo, uminom ka ng vitamin para maliwanagan ang utak mo. Kasi pero puro ka negatibo eh. Diyos ko. Sa sobrang kagalingan mo, ate, no? Sa sobrang kagalingan mo, nakarating ka na sa West Philippine Sea at saka kay Jupiter, Kibrang Balangyuta. Oo, inunahan mo na kami. Ikaw na. Ikaw na ang susunod na magna cum laude. Mm, saludo ako sa'yo, ate, kasi masyado kang matake advance. Oo. Sa tingin mo, ayan, mga kalisan, ikalat natin ito. Sa tingin mo, lahat ng mga cat lover, kung napanood nila yan, ng mga nagpa-vlog at binibideo nila, sa tingin mo, ganun pala ang tingin mo sa kanila, pera-perahan na lang, porket maraming views. Oo. Samantala, nung wala pang Facebook, wala pa daw nag-aalaga ng mga pusa at aso. So, pinapalabas mo na ang mga cat lover, oo, ang mga cat lover na nagbibideo, na nagkakaroon ng maraming likes, eh, dahil lang sa sikat sila na maraming views, ang habol lang nila yung pera. Oo, dahil hindi naman talaga sila nag-aalaga. Pero nung nagkaroon sila ng uh, views at mayroon ng sahuran na nagaganap dito sa men- mundo ni Meta, ay uh, napipilitan na silang mag-alaga dahil for the views at yung pera na sinasabi mo. Oo, direct to the point na tayo, ate, kasi ako nakakaintindi naman ako. Oo. At saka, wag mong sasabihin na mukhang pera. Oo, kasi kung sino ang mukhang pera, ikaw ang mukhang pera, ate. Oo. Oo, mukhang uh, panakaw pansin. Oo. So ngayon mapapansin ka na, ate, ha, dito sa ating comment section. Oo. Ayan po siya, mga kalisan. Ayan, oo. Ayan, i-follow po natin kung ano man yung pinagdadaanan ni ate. Oo, kung ma- kung siguro matagal na siyang tigang, mayroon siyang pinagdadaanan, pasikatin natin, mga kalisan. Oo, kasi pinag-iinitan niya yung mga Cat lover, oo. Yung mga nananahimik na mga vlogger na gumagawa ng mga content, oo, na katulad ko, ay pinagdidiskutahin niya. Oo, pinagdidiskutahin niya mga kalisan. Kaya, mm, ayan si ate, oo, kung ano man yung mga pinagdadaanan niya ngayon, kung mayroon siyang problema sa pamilya niya, eh, naway malampasan mo, pero wag mo nang idamay yung mga cat lover na nanonood. Oo. Nasasabihin mo, ginagawa lang nila no, dito dahil alam nila pagkakakitaan. To make it a story short. Oo. Wag mo akong pinapabilog ate, ha? Oo. So, ito pa, itutuloy natin mga kalisan, ha? Itutuloy natin. Ang sabi niya, ang sabi niya dito, ay, dyan, na hindi, yung mga hindi mahilig sa pusa at aso, nag-aampon na din. Oo, di ba? Haba, haha, sabi niya ganun. Mga mukhang pera-pera lang talaga. Tulad mo sis, ikaw ngayon ka lang nag, nagmumulot ng pusa. Pag naging million views ka, papasahurin ka ni Meta eh. Alam nga naman ikaw ang magpapasahod sa akin, kibrang balangyuta ka. Natural si Meta ang magpapasahod, balangyuta. Oo, wag mo akong pinapa-high blood dito, ah. Oo, kasi lahat, kung alam kong sinasasag, napa, nasasagasaan na yung aking mga, mga ampot na pusa, oo. Eh talagang re-resbakan kita, kibrang balangyuta ka. <laughs> Kaya wag ka nang epal, ate. Oo, wag kang epal ha, kasi nanama, nananahimik kami ng aking team Tarukoy dito. At saka si Felicitas, oo, kung gusto mo mag-donate, mag-donate ka na lang, mga gastusin para makatulong din tayo, imbes mang ukra-ukray natin, ha. Oo, ngayon, kung gusto mong mag-vlog, ate, mag-vlog ka rin. Oo, iano mo, ipagsigaw mo sa buong mundo na marites ka. Oo, kasi yan na, marimaritesan na lang din ang ano natin dito sa Facebook. Oo. Magpakatotoo tayo sa sarili. Oo, ipalagay na natin. Ipalagay na natin, o, di ba? May nanguokray na na tayo sa ating mga tarukoy, o. Tignan mo, o, nagagalit na yung ating tarukoy, o. Ah, nagagalit na. Kasi ayaw nilang nang inuokray mo sila. Oo. So ngayon, sa, kung sa tingin mo, ganyan yung pagtingin mo sa amin, opinion mo na yan. Oo. Pero wag mo, wag mo nang, ano, wag mo na kaming idamay kasi nananahimik kami dito. I-post mo diyan sa time wall mo yan. Mm-mm. Kasi hindi naman kita follower. Alam ko, nang ano ka lang eh. Nagpapansin ka lang dito sa aking page. Ginam, doon ka magpapansin sa mga sikat. Oo, kasi hindi pa naman kami sikat. Squatter pa lang yung bahay ko. Oo, doon ka magpapansin ha. Kay ano, shout out sa'yo, shout out sa'yo, Jenny Dawis. Oo, Jenny Dawis. Kibrang di balang yuta. Tapos sasabihin mo pag uma, eh, syempre, ma- magpakatotoo na tayo dito, bonus na lang din kung magsahod tayo. Oo, pero tandaan mo, hindi lahat ng mga bagay-bagay na inakala natin, ay tama tayo sa hinala. Oo, inaamin namin. Nag, nag-vlog kami, nagkaroon kami ng views. Kung magsasahod kami, salamat. Oo, salamat sa mga ka-listeners natin na totoong taga-suporta sa akin. Oo. Pero yung sasabihin mo na para kang na-personalize na, pinasukan mo na, inunahan mo na yung isip ng mga tao na ginagamit nila yung mga cat, cat lover, yung mga video nila sa mga ina-upload nila para lang pagkaperahan. Ganon ang tinutumbok mo, pera-pera na lang ang usapan dito. Eh gusto nila eh. Pinasok namin ito. O, sige, kung magsahod, edi magsahod. Anong mali doon, ipinaghirapan nila. At the same time, ilalaan naman namin sa ating mga four babies kung magsasahod man kami na mga cat lover. Huwag tayong masyadong mapanghusga sa kapwa na wala naman tayong kaalam-alam. Huwag basta-basta ibungka ka ang iyong bunganga na mamamasa na nangangati na sa kung ano-ano yung mga sinabi dahil nasantil mo ka. Oo, pumunta ka na lang dyan sa West Philippine Sea at mag-dive ka doon kung wala kang magawa sa buhay. Dahil kami, busy kami dito ng ating mga Team Tarukoy. Oo, huwag kang masyadong mapanghusga. Itutuloy ko mga kalisan, sabi pa niya dito. Tulad mo sis, ikaw ngayon ka lang nagmumulot. Aba, grabe ka, nagmumulot. Oo, kasi mahirap lang ako. Nang pusa, pag naging views yan, views ka, papasahurin ka ni Meta eh. Ha, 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 ha. Hay nako, magkapera lang gagamitin ang mga pusa at aso. Eh ikaw, mambash ka para lang magkapera din? Ikaw talaga, kung yan, sa, kung yan ang tingin mo, wala na akong pakialam. Kung yan ang tingin mo, sarili ko to, wag mo akong turuan, wag mo akong husgaan, wag mo akong pangunahan. Si, uulitin ko, pinasok ko ang pagiging content creator, karapatan ko na gawin ang gusto kong gawin. Kung binidyoan ko yung pusa ko, inalagaan ko to. Hindi ako cat lover, pero napamahal na sila sa akin at naawa ako kay Mama Cat Felisa noon. At alam ng mga ka-listeners dito yung istorya ng mga Felicitas natin hanggang may dumating ulit. So kung yan ang tingin mo, ganon ang kadumi at kabulok ng utak mo. That will be all and I thank you. Kibrang Dibalang Gyuta, Den Jenny Dawis, bye-bye, Tigang. <laughs>